Umaga. Ayan po si Mama. Nagluluto ng pagkain ng baboy. Ang masipag kong mother. Ayan. Happy Mother's Day, Mama. Ayan o.
Salamat.
Luto siya ng pagkain ng baboy. Ayan o. Ang alaga namin baboy. Ayan. Ito sa bukid, tahimik lang. Ayan mga baboy namin. Ang mga kapaligiran. Ayan. Yan guys, oh. Kumukulo na yung pagkain para sa baboy. Hey guys. Oh. Kain ng baboy yan guys. Thank you, thank you. And happy Sunday and Mother's Day to all. Thank you. And God bless.